May bagnat sa Pilipinas at tuyon nagitikang run na ang nadamdama dito'y PTV Cordillera at si ang makumpleto ti DICT ti nga e-government platforms para itinalaklakakan na bibiit at transaksyon itinadumadumang nga ahensya ti gobyerno. At dati report ni Christine Bornolia sa Baway. As of May 2024, sa ngapulukat pito nga e-government platforms tinaarami ti Department of Information and Communications Technology. Pasat dayto'y ito'y tinaiuswat nga e super app, tapno mapasaya at ken mapalakati transaksyon iti dumang ahensya ti gobyerno. At dapay ti pito nga e platform nga araramidan ti ahensya. Sa buong Pilipinas po, kumakikita niyo sa government, kalat-kalat ang mga sistema. At karamihan, inuulit yung mga ginagawa. But the here to simplify because we believe that simplification means digitalization. Iti obserbasyon gamin ti ahensya, kanayo na parikot ti ati dog apila, red tape, ken maulit-ulit ga impormasyon karagiti transaksyon iti gobyerno. Naudi matan ti Pilipinas no maipapan iti digitalization ama ikawalupulo kat siyam iti intero alubong idi 2022 to ti rason no apay nga insakad ti ahensya ti digital platforms ana laklaka a ama -akses ti publiko. 2003 when we're able to launch 2023 when we launch a lot of government platforms we're now being recognized by, by a lot of international communities. And I think and we believe that the Philippines now we are able to lift proud and slingshot a lot of innovation we're able to cope up in a global structure. Impasigurado ni Yusek Almirol nga agtultuloy ti panangisakad iti ahensya, iti napinpintas ka nasaysaya at atransaksyon iti gobyerno. Christine Bornolia Sabaway, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Iti da na at damag na ideklara a drug-free dagiti amin a barangay iti Benguet. Iti ba ti presensya la ti marijuana plants iti bakon kibungan. At dati pang malawag dito iti pulisya. Agipadamag ni Janice Dennis. Awanan ti drug affected barangay iti Benguet. Dahita ti impanagal ti Benguet Police Provincial Office. Manipod gamin iti 140 a barangay, 112 ti drug cleared, bayat at 28 ti at drug free barangays. Nupay kasta, nakabantay lata ti pulisya iti kasasaad dagiti barangay a iti illegal a droga. Nagsasaruno ti marijuana eradication operations ijay kibungan ken bakon, ngempam pamalawag ti pulisya. Once kasi na na-declared yung uh, isang uh, barangay is drug-free, no? Drug-free po siya. And then uh, there are some parameters or mga requirements before we revert back it to, it to into drug-affected barangay. So uh, wala po tayo niyan, although may mga presence of marijuana niyan uh, na i-eradicate natin, pero uh, walang uh, re-affectation uh, na na-declared as uh, drug-affected from the office of the PDRS iti umuna as semestre ti 2024 nasrok 200 nga operasyon ti insayangka ti pulisya a nakatiliwan iti 29 a drug personalities pakabuklan iti nasrok 226 million pesos ti gatad ti marihuana shabu kenda dumapay akita ti illegal a droga ti nakumpiskar tapno maparmak ti ilegal a droga ipatpatungpal ti Binget PPO ti Oplan Riverside na 200 a personnel ti naideploy kadagiti marijuana plantation sites. Composite uh, team ito from the PMFC, yung first and second PMFC natin, yung uh, personnel natin dito sa provincial headquarters, most especially doon sa intelligence yung mga NDO natin. No? Nakafield po sila dyan sa area na yan within a period of 6 uh, six months po yan. na uh, Papairtengan damat laang ti-information dissemination campaign da may naig iti illegal a droga. Apela dalata ti panakitin nulong dagiti umili, iti kampanya kontra iti illegal a droga. Janice Dennis, para iti pambansang TV, iti baru a Pilipinas. Dagita dagiti kang na nadamdama dito'y PTV Cordillera. I-like, i-follow, kung subscribe iti social media platform si PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Para iti PTV, balita ngayon sa probinsya. Siya ni alas na imbangal daw.